Mainit na balita, sinampahan ng patong-patong na reklamo na may kaugnayan sa tax evasion ang mag-asawang contractor na sina Curlee at Sarah Discaya. Ayon sa Bureau of Internal Revenue, kaugnay po yan sa unpaid o hindi bayad na income tax ng mag-asawa. Maging ang hindi bayad na excise tax sa kanilang 9 na sasakyan at documentary stamp taxes sa kanilang divestment sa 4 na construction firms nila. Ang kabuuan niyan, nagkakahalaga na mahigit 7 billion pesos na tax liabilities. Wala pang komento ang mag-asawang Discaya kaugnay sa mga reklamong isinampa ng BIR. Ang iba pang detalye sa balitang yan, ihahatid namin maya-maya lang. May tinukoy raw ang kontratistang si Pacifico Curlee Discaya na malaki at maimpluwensyang pangalan na sangkot sa flood control projects ayon sa kanyang abogado.
Ano ba naging papel ng malaking tao na yun?
Siya ang architect.
Ng lahat ng ito?
Yun ang alam namin.
Pinangalanan daw ito ni Discaya sa isusumite nilang affidavit sa Department of Justice. Sabi ni Attorney Cornelio Samaniego III, isa raw itong mataas na government official pero hindi pa idinitalye kung saang bahagi ng gobyerno. Kahapon, naghain ang kampo ni Pacifico Discaya ng writ of habeas corpus sa Pasay City Regional Trial Court para mapalaya na siya sa pagkakadetain sa Senado. Ilang linggo na raw kasi siyang nakadetain kahit nakikipagtulungan naman siya sa gobyerno. Noong September 18 nang ipakontempt si Pacifico Discaya ng Senate Blue Ribbon Committee dahil sa pagsisinungaling umano sa kanilang pagdinig. Binaha ang ilang lugar sa Mindanao. Buwis-buhay na tinawid ng mga estudyanteng yan ang rumaragasang sapa sa Barangay Poblasyon sa Maasim, Sarangani. Akay-akay sila ng nakatatanda. Ayon sa mga residente, araw-araw na tinatawid ng mga bata ang sapa pa-eskwelahan. Mas nahihirapan daw sila sa pagtawid kapag masama ang panahon at tumataas ang tubig sa sapa. Panawagan nila, mapatayuan ng tulay ang lugar. Aabot naman sa halos 200 residente ng Barangay Peña Plata sa Samal Island, Davao del Norte ang inilikas dahil sa pagbayo ng malalakas na alon sa kani-kanilang bahay kagabi. Pinasok ng tubig ang ilang bahay. Halos 30 bahay ang nasira. Agad binigyan ng tulong ang mga evacuee. Ayon sa PAGASA, inulan ang Davao del Norte, Sarangani at ilang pang bahagi ng Mindanao dahil sa Intertropical Convergence Zone.
Idineklara na ng PAGASA na tapos na ang pag-iral sa bansa ng hanging habagat. Kasabay po niyan ang pagtatapos ng panahon ng tag-ulan sa western section ng Luzon at Visayas. Sa mga susunod na linggo, magsisimula na ang amihan season. Sabi ng PAGASA, kahit wala na ang habagat, posible pa rin ang mga ulan dahil sa ilan pang weather system. Patuloy namang lumalapit sa Philippine Area of Responsibility ang bagyong o bagong bagyo. Namataan po yan, 1,795 kilometers silangan ng Northern Luzon. Mababa naman ang tsansang pumasok ng PAR ang nasabing bagyo. Intertropical Convergence Zone ang magpapaulan ngayon sa Palawan, Visayas at Mindanao. Northeasterly Windflow naman ang iiral sa eastern sections ng Northern at Central Luzon. Posible muli ang mga thunderstorm dito sa Metro Manila at ilang pang panig ng bansa. Nakataas po ngayon ang thunderstorm advisory dito sa NCR, Laguna at ilang bahagi ng Cavite, Bulacan, Rizal at Quezon Province. Tatagal ang thunderstorm advisory hanggang pasado alas 12 ngayong tanghali. Bukas na po manunumpa si outgoing Justice Secretary Jesus Crispin Remulla bilang bagong ombudsman. Kabilang sa mga haharaping issue ni Remulla sa kanyang bagong posisyon ang mga questionableng flood control project. Balitang hatid ni Salima Refran.
We're entering in the midst of a firestorm. Eh, siyempre, then let's sort out this mess that we're in right now. At hanapan natin ang sagot at hanapan natin ang mananagot.
Agad haharapin ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla ang kontrobersya sa flood control projects sa pag-upo bilang bagong ombudsman. Ang ICI at DPWH nagsumite na ng mga rekomendasyon sa ombudsman para sa paghahain ng mga reklamo sa mga may kaugnayan sa anomalya.
Ang mahalaga kasi dyan ngayon sa rules ng Ombudsman, may fact-finding. I-validate namin lahat ng data na sasubmit. Susubukan natin pabilisin ang proseso kasi nga, hindi naman ito lihim na sa atin. Alam na natin ang nangyari, kaya pabibilisan natin ng kaunti ito.
Pero hindi pa man nakakaupo sa kanyang bagong tungkulin, hinaharang na ito ng kapatid ni Pangulong Marcos na si Senadora Imee Marcos at ilan pang kaalyado ni Vice President Sara Duterte. Sabi ni Marcos, ang paglalagay kay Remulla sa ombudsman ay nakatuon sa pagdidiin kay Vice President Sara Duterte. Pagtitiyak ni Remulla.
It will not be weaponized. Sisiguraduhin ko sa lahat yan. Wala itong sisinuhin. Ang trabaho ng Ombudsman para sa buong Pilipinas, hindi sa isang kampo ng politika.
Haharapin rin ni Remulla ang issue ng confidential funds ni Vice President Duterte. Matatanda ang isinumite sa Ombudsman ang committee report ng House Committee on Good Government and Public Accountability na nag-imbestiga sa paggamit ng confidential funds ng bise at nagrekomenda ng paghahain ng plunder charges laban sa kanya. Bago raw inanunsyo ang kanyang appointment, kinausap ni Pangulong Bongbong Marcos si Remulla sa Malacanang.
Sabi niya, yung accountability of public officers, pangalagaan mo talaga. At hinahanap ng taong bayan yan. At ako naman siyempre, yun naman ang hinahanap kong trabaho eh. Yun ang aking hiningin trabaho sa kanya.
Sabi pa ni Remulla, handa siyang bigyan ng access ang media sa mga SALN ng mga opisyal ng gobyerno, basta't may safeguards.
Dapat lang. Pero meron tayong data privacy law, meron tayong pangingatan, wala tayong karapatang matatrample upon, no, na ating ma-violate. Kaya we will lalagay tayo ng guidelines lang.
Nais rin ni Remulla na makatuwang ang ordinaryong mamamayan sa lifestyle checks sa mga nasa gobyerno. Tatayo namang officer in charge ng DOJ si Undersecretary Frederick Vida. Sa Huwebes nakatakdang manumpa si Remulla bilang ikapitong ombudsman ng Pilipinas. Magsisilbi siya ng fixed term na 7 taon o lalampasan pa ang termino ni Pangulong Bongbong Marcos na nag-appoint sa kanya. Matatanggal lamang siya sa pamamagitan ng impeachment. Bago naging Justice Secretary, maituturing na veteranong politiko si Remulla mula sa Cavite. Pumasok siya sa politika noong 2004. Naging provincial board member hanggang sa gobernador at kongresista kung saan naging deputy speaker. Ilang buwan pa lang sa DOJ, naaresto sa isang controlled delivery operation ng PDEA ang kanyang anak na si Juanito III para sa pagtanggap ng 1.3 million pesos na halaga ng high-grade marijuana o kush. Naakwit ng korte ang kanyang anak. Maraming kontrobersyal na kaso ang dumaan sa DOJ sa termino ni Remulla.
Sasalang na ang kaso laban kay Pastor Apollo Quiboloy at sa kanyang mga kasama.
Binuhay niya ang mga binasura ng kaso ng qualified trafficking at child sexual abuse laban kay Kingdom of Jesus Christ founder Pastor Apollo Quiboloy.
Arnie Teves, Arnolfo Alipit Teves, Mastermind.
Tinugis ang mga nasa likod ng pagpatay kay dating Negros Oriental Governor Roel Degamo. Sinulong ang mga kaso laban sa mga scam hub at mga operator at mga tao sa likod nito. Umakyat sa korte ang mga kaso ng mga nawawalang sabungero at lumutang ang mga whistleblower laban sa mga umano'y mastermind nito.
At naging instrumental sa pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte.
I think that's one thing that nobody wants to acknowledge is that there was a failure of our justice system for a long time. And they had to file their cases in the ICC to get any attention at all from anybody who cared.
Maraming reforma rin ang pinatupad ni Remulla sa kagawaran, tulad ng pagtataas ng pamantayan sa pagsasampa ng kaso sa korte mula sa probable cause, naging reasonable certainty of conviction na ito. Mas aktibo na rin ang papel ng mga piskal sa pagpapalakas sa mga kaso katuwang ang law enforcement. Nagpatupad rin siya ng Prison Reform and Decongestion Program at isinulong ang pagkakaroon ng National Forensic Institute ng bansa. Salima Refran, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Sa kasaysayan ng Pilipinas, may 6 nang nagsilbing ombudsman. Bukas, manunumpa si outgoing Justice Secretary Jesus Crispin Remulla para maging ikapitong ombudsman o tinatawag ding Tanod Bayan. Ano nga ba ang kapangyarihan at tungkulin ng ombudsman? Nakasaad po sa Republic Act No. 6770 o ang Ombudsman Act of 1989 ang trabaho at kapangyarihan ng ombudsman. Kabilang po dyan ang pag-iimbestiga sa isang opisyal o empleyado ng gobyerno, mapasariling kilos man o may maghain ng reklamo kung may posibleng ginawa ang opisyal na iligal, hindi makatarungan o hindi maayos. Pwede rin niyang utusan ang isang public official o anumang korporasyon na pagmamayari ng gobyerno na gawin at bilisan ang trabaho na naaayon sa batas. May kapangyarihan din ang ombudsman na irekomenda ang pagsibak, pagsuspinde, pagdemote o pagsasampa ng kaso sa isang public official o employee. Inaatasan din ang ombudsman na alamin ang pinagmulan ng mismanagement, panloloko at katiwalian sa gobyerno. Pwede rin siyang mag-issue ng supina at tumanggap ng testimonya para sa isang investigasyon o inquiry. Pati ang pagkakaroon ng access sa bank account at record ng inirereklamo. May kakayahan din ang ombudsman na mag-imbestiga at ipabalik ang ninakaw na kaban ng bayan at pakasuhan ang mga may sala. Ang trabaho ni incoming Ombudsman Jesus Crispin Remulla hindi magiging madali, lalo't kabi-kabila ang isyu ng katiwalian sa gobyerno. Ipinangako ni Remulla na magiging transparent ang kanyang opisina, isa sa mga bagay na hinihingi ng publiko sa pamahalaan.
Ito ang GMA Regional TV News.
Mainit na balita mula sa Luzon, hatid ng GMA Regional TV. Nilooban ng isang pawn shop sa Guagua, Pampanga. Chris, nahuli ba yung mga salarin?
Connie, inaalam pa rin ang pagkakakilanlan ng dalawang nanloob sa isang pawn shop sa Barangay Santo Niño. Nahuli cam sa CCTV ang dalawang salarin na nasa loob ng pawn shop. Una nilang pinuntirya ang mga CCTV kaya hindi na nakuna ng video ang pagtangay sa mga pera at alahas. Base sa investigasyon, nakita ng may-ari na bukas na ang vault sa pawn shop at nakakalat ang mga gamit sa opisina. Binutas daw ng mga salarin ang bahagi ng pader para makapasok. Kumakalap pa ng iba pang ebidensya ang pulisya para matukoy at matunton ang mga salarin. Nakatakda naman mag-inspeksyon sa bumagsak na Piggatan Bridge si Department of Public Works and Highways Secretary Vince Dizon ngayong araw. At live mula sa Alcala, Cagayan, may ulat on the spot si Jasmine Gabriel Galban ng GMA Regional TV. Jasmine?
Chris, bukod sa Piggatan Bridge, kabilang sa binabantayan o minomonitor ng provincial government, ganun din ng DPWH, ay ang mga lumang tulay sa probinsya. Kabilang dyan ang Magapit Bridge at Buntun Bridge. Magdamag na nakabantay ang mga pahinante at driver ng truck na nasangkot sa bumagsak na Piggatan Bridge sa Alcala, Cagayan. Lalo pat hindi pa rin naaalis ang mga kargang daang sakong palay at mais sa truck na ito. Maging ang mga bakal at semento na karga naman ng isa pang truck. Nagdagdag na rin ng pulis sa magbantay sa lugar. Kabilang sa binabantayan ng mga otoridad ang mga residenteng nakatira malapit sa tulay. May ilan kasing residente na pumupuslit na dumaan sa tulay para makauwi sa kanilang mga bahay.
One way lang po itong daanan natin, saka masikip po yung daanan. Importante yung makadaan sila.
Bahagi nakakaranas ng traffic papunta sa Northern Cagayan. Kagaya ni Michael na taga Pamplona, ilang minuto rin siyang naipit sa traffic bago makadaan sa detour. Hiling nilang maayos agad ang tulay, lalo pat ito ang kumukonekta sa Tuguegarao City at maging sa mga bayan na nasa hilagang bahagi ng probinsya.
Wala tayong magagawa, ma'am. Eh, nangyari. Eh, maghintay, yun yung.
Nagpapatupad ng one-way traffic sa detour.
Meron po kasi yung mga tao na tumitingin doon sa baba, ma'am.
Oo, or yung iba dumadaan sa tulay mismo, bawal.
Kaya, oo ma'am, bawal, iniwasan po natin yung dagdagan po yung ano, ma'am.
Samantala ngayong araw, inaasahang darating si DPWH Secretary Vince Dizon sa lugar upang magsagawa ng inspeksyon. Hinihintay naman ng provincial government ang resulta ng investigasyon ng DPWH kaugnay sa nangyaring pagbagsak ng tulay. Chris, ipakita ko lamang yung sitwasyon ngayon dito sa aming kinaroroonan sa may Piggatan Bridge. Hanggang sa ngayon, Chris, ay nariyan pa rin, hindi pa rin naaalis o natatanggal yung mga truck na involved sa pagbagsak nga o pag-collapse ng Piggatan Bridge. Ayon sa lokal na pamahalaan, Chris, ay wala silang kakayanan o equipment para alisin o tanggalin yung mga truck na nasa tulay. Samantala, Chris, bukod dyan, ang pinaka-concern ngayon ng mga farmers, dahil galing sila dito kanina para i-check naman yung mga sako-sakong palay Na laman nitong truck na ito. Ang pinakaproblema nila sa ngayon, since ito'y mga bagong aning palay, hanggang sa ngayon nga ay hindi pa naalis sa truck. Ang problema nila, Chris, yung mga palay mismo ay hindi na maganda yung quality. At ayon sa kanila, hanggat hindi ito maaalis dito, hanggat hindi mai-transfer sa truck at mai-dispose, ay possible daw na hindi nila maibenta ng magandang presyuhan. Ang mangyayari dyan, Chris, ay ipapaaraw na lamang, ibibilid na lamang ng mga magsasaka at sila na lang mismo yung magpapagiling at for personal consumption na lamang yung mga palay na yan, Chris. Chris?
Maraming salamat, Jasmine Gabriel Galban.